Oh. <laughs> Kita niyo yan? Yan o. Yan, nakikita ko. Yan, nakikita ko. Ano ba ito? Falcon? Magandang hapon, mga idol. Tanong ko lang kung anong tawag sa kulay na to. Itong ating bagong young bird. Nung nagpalit ng kulay niya, ayan, hindi pa talaga yung tunay na kulay niya eh, yung matingkad. Pero yung may kwan na siya, parang nagkaroon siya ng batik-batik. Pero parang nagkukulay gold. Oh, itim siya na parang may gold-gold yung ibang kwan niya. Sumapit na ako, no. Lipad ng lipad si Pakistani. Ayan, si Pakistani natin mga idol. Lipad ng lipad. Kasi may nakita akong, oh. <laughs> Kita niyo yan? Yan o. Yan, nakikita ko. Yan, nakikita ko. Ano ba ito? Falcon? Oh. Wala man kung ano yun. Nasaan na? Eh, si Pakistani natin. Tingnan niyo si Pakistani mga idol. Oh. Hindi ko alam kung Falcon ba yun. Hinahabol yata siya ng Falcon eh. Ayan o. Oh. Hindi dumadapo si Pakistani. Ang init-init na. Ang init-init na ng kapaligiran. Hirap talaga mapagod itong mga ganitong kalapati. Nag-exhibition pa siya eh. Oh, yun. <laughs> Nag-exhibition siya eh. Kailangan mahuli natin siya. Mahuli natin yung maganda niyang exhibition mga idol. Papakita ko sa inyo yung exhibition niya talaga na maganda. Ayun, tumaas na. Tumaas na ng tumaas. Ayan na, nawala na. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Exhibition na. Ayan, sisirok siya, sisirok. Ayan na. Ayan na, ibabaw na. Ayan na. Ay, nako, nawala na. Kaya dumapo yung kan na yon. Ibon na yon. Dito yung dumapo kanina eh. Sa ibabaw dyan, sa ibabaw pumunta. Wala na. Wala na mga kalapatid. Bye bye. Thank you for watching. Out.